What's up mga ka-dragon? Ayan, magandang araw po sa inyong lahat. Yan, ulit, nandito ulit tayo ngayon sa farm guys at itutuloy lang namin yung aming naantala na pagtatanim ng sili dahil sa umorder pa ako ng ganito sa ano, sa online. So ngayon guys, maglalagay ulit tayo ng lupa at mamaya ay magpapa magpapamerienda rin kami dun sa mga nagbubunot ng punla. Let's go! Start na tayo ulit. Largante.
Na.
Bali nasa ano pa kasi yung aming itatanim, nasa one hundred ano pa, uh, pirasong sili pa. Hindi siya pwede dun sa masyadong marami. So, kailangan natin.
Mm. Madi mo pagkabil ka na ko na basta na.
Diretso na kaya dun, ante. Okay na, ante. Diretso ka na dun.
Sige.
Magdala na lang ako ng phone.
Tamo gigi ano kaya ta.
Isusuon ko. Ay, masira yung phone ko. Kalambot ko. Bigay ni Sir Willie ko. Madumihan. <laughs> Na. Mabigat na.
Pumunta ko na.
Matanga-tanga yun.
Tama, dalawa na lang kami. Tuloy tayo. Maaga maagat kami. Papa.
Tayo naman dyan, ante.
Wala ko na kaya tayo.
Di tayo taray-taray ko ate ako mag-itim na, naglamang sa ubo na. Sige, may gam kasi J.
Ito sa merindadan.
Na? Saan mo pa sabihin tayo?
Papuntin pa tayo tayo.
Meron pa doon. Kabila, isang bunton.
Ayun mga ka-dragon, magpamerienda na tayo sa magbubunot ng punla.
Bumawag ko nga bunungot ako.
Ito lang ko tayo dito sa dati ng
And guys, umulan na. Umulan, umaraw. Umuulan, umaaraw. Ang bilis nila, oh, natapos kaagad nila itong isang ano na to, diretso. Ayan, napagod ang mga ladies, syempre. Tayo rin, magmerienda rin tayo ng suman.
Ay,
Kulang tayong dala natin.
bilang ay? Hindi na nagawa?
thirty-three.
Ha?
thirty-three.
Hindi man lang nakasingkwinta man.
Ako tagatanggal.
Tanim ng tanim. Tanim lang ng tanim.
Maganda, maganda na itong kanyo, lagayan nyo pag hindi pa kayo maganda.
Hindi ka lang.
Ang talaga kwa.
Kulang natin dito yung kwan. Spray.
Abono, ante na.
Abono.
Meron sila pero tanggalin ng ibang pang-ata.
Kahit dalawang beses lang nag-abono.
Meron na ito.
Ha?
Mula anong ano na yun ay nagtaon. Kaya kahit dalawa na iba na ba?
Sige, tuloy ko na eh. Kailangan na ko na. Ba't ito hindi ko magbaba?
Flower. Hindi ako lagi pangito, talaga nga pagputong.
Kaya nga, kaya kami.
Di ba bulaklak na to, Teo?
Mm.
Ayan o. Di ba? Namulaklak na rin ang ating dwarf na papaya. Buti nakasurvive pa talaga to eh. Manilaw-nilaw na yan nung ano eh. fifty fifty na nung tag-araw yan eh. Pero tong isa, hindi na naglaki. Hindi na nakahabol.
Iwan na lang din.
Nagtubo na rin guys yung tinanim kong ano dito. Yung aking tinanim na patani. Ayan. Ito.
Yung hindi ko na itong patani.
Ayan.
Kaya, Pinapatani?
Itakbo nga antay. Itakbo mo nga yung ano mo, sa saan.
Ano niyang pakita sa gilid?
Wala, isa lang.
May dala akong kwan. Paano ako makakwan, oh. May dalang ano, kwan. Ito pa, oh. Kabi.
Binigyan na ko sa ako at nga may suro pa.
Gilid na gilid kasi.
Kaya nakapirma ka. Para kumapit sa kapatid mo.
Ano ba siya niya?
Ah?
Nakapalay niya si Agro. No, niya.
Ah?
Oo, dalawa pa.
Subukan mo rin eh.
three thousand.
Para ka, alam mo, kung mamatay, di talaga. Kung hindi mamatay, antes mo na mag-asawa.
Oy.
Pag nabuhay daw yan, Jeff, pwede ka na mag-asawa. Sabi ng Tilgaya.
Ganun ba yun, ante?
Oo.
Nilaliman mo sana karabrabaw.
Nilalay mo sana kita.
Yan.
Yung batakong Jake.
Naghabol ka pa?
Oo,
Saan
Na yung kan natin na. Wala na? Ilan yan? Dalawa?
Napandagan mo na naman yung isang patani dyan. No?
Na?
Isang anong ano.
Makuha mo yung kan eh.
Ito yung aming kamote guys, nakaungar na rin sa wakas.
Nabuhi na sila, oh.
Magpalista pa yung mga yan. Wala man tayong listahan.
Iilis naman sa kod mo, cellphone, yung pan doon.
Oo. Ano, saan?
Palista na yung kuwan, kabisilya nila.
Ha?
Kabisilya.
Ang maglista?
Oo.
Nag-uwian na guys yung ano, nagbunot ng punla.
Tapos na?
Driver, oo.
Madami pa rin?
Tapos yan?
Pa, maungang ka mo. Ikaw man eh. Nakatutok lang.
Eriga?
Hindi, madali
Wala ka mo. Wala nga tubig yung iba, mahirap bumutit kasi kung walang tubig. Kung may tubig na, madali na. Ilan na lang to?
Madalang lang.
Two, four, six, eight, ten, two, four,
Sa sunod guys, mais, magtanim tayo dito ng mais. May ano na tayo, pangtanim na mais.
Ito. twenty-four.
Tsaka mani.
twenty-four ito. Oo nga rin muna ako.
So, ayun mga ka-dragon, tapos na tayo magtanim. At mm, kailangan na rin namin umuwi at dahil uh, kukuha na ng upa yung ating mga magbubunot. So, tapos na rin po kami sa aming gawain ngayon. So, salamat po sa panonood sa aming YouTube channel. Huwag po sana kayo magsasawa guys sa panonood. Thank you so much. We love you all guys.
Thank you po. Bye-bye.